Nice, payment successful. Nakabili ka na ng Dias sa CODASHOP gamit ang iyong DITO Load. Paano nga ba mag-recharge ng Dias gamit ang DITO Load sa CODASHOP? Let's start. Sa iyong cellphone, i-open ang Google App. Then, i-search ang CODASHOP. Sa results, i-click ang CODASHOP. Next, log in your account. Kung wala pa, register ka muna. Next, scroll lang pababa at i-click ang Mobile Legends. Sa Enter User ID, isulat lang ang iyong account ID sa Mobile Legends. Sa Zone ID, isulat lang ang numbers na katabi ng iyong account ID. Para malaman ang iyong account at Zone ID, i-open ang Mobile Legends. Then, i-click ang iyong profile picture. Sa baba ng iyong pangalan, makikita mo na agad ang iyong account at Zone ID. I-click lang ito para makopya ito. Back to your CODASHOP account, i-type lang ang iyong account at Zone ID. Pag okay na, scroll lang pababa. Sa Select Recharge, i-click ang Dias. Sa Select Item, piliin lamang ang Dias na gusto mong i-recharge. Next, sa Select Payment, i-click na ang dito. Then, i-click na ang Buy Now. Sunod, i-click naman ang Confirm and Go to Payment. I-type na ang iyong DITO number. Make sure meron itong sapat na load. When done, i-click ang Continue. I-type lang ang ipinadalang code sa iyong DITO number. Nice, payment successful. Nakabili ka na ng Dias sa CODASHOP gamit ang iyong DITO Load. Next, i-close lang ang iyong Mobile Legends at i-open ulit ito. Makikita na pumasok na ang 5 Dias na aking binili sa aking account. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.